Marami muna akong pinasukan ng trabaho, iba-iba bago rin talaga ako mag-butcher. Kumbaga ano lang ako doon, tagahugas ako ng mga laman loob ng baboy.
System.
Kaya nga naisip ko nung habang napapagod ako, naiisip ko talaga na sana nag-aral na lang pala talaga ako. Kasi parang nagulat ako la, pasado ako ah. Kasi, oh pwede.
Pwede bang sabihin yung agency? So, magkano kinikita mo doon sa isang araw?
Kumbaga, siguro kumikita din ako ng mga ano, wala eh, hindi pwedeng hindi mo pwede gawin yun.
Kasama yung ano.
Kasi pag hindi mo ginawa yun, papagalitan ka na ibang lahi.
Minsan okay pa nga na iba lahi yung ka-duty mo or yung katrabaho mo kasi pag Pilipino si ARVHI, walang formal training ng pagiging butcher pero nakapag-apply sa abroad. Siyempre gusto rin natin malaman ano yung paano siya nagpunta ng Poland, bakit siya nagpunta rito sa Ireland. Eh,
Parang nare-realize ko, ang hirap pala. Buti na lang talaga, malakas yung loob ko, ganun.
ngayon mo lang na realize.
Pasko, di ba? Birthday, wala. Iyak ako.
Ayan guys, welcome back to my YouTube channel. Ngayon guys, nandito tayo ngayon sa ano no, sa Nenagh, County Tipperary, with our kabayan na isang butcher dito, si ARVHI. And ngayon, lalakad lang tayo dito sa kanilang town. Guys, yung Nenagh is a small town. Hi ka ba? <laughs> Small town lang tong Nenagh, no? Ano siya, no? Dati raw siyang market town. Before, market town siya. Ngayon, medyo commercialized na dito. So parang, nung ni-research ko kasi yung Nenagh, parang 10,000 lang yung population dito sa Nenagh noong 2022 census.
Tao.
So konti lang talaga yung mga tao rito na nakatira. So kamusta naman yung ano? Kamusta yung mga pagtira mo dito? Ano yung mga napansin?
Oh, ayos naman, tsaka ang ganda ng ano namin dito, malinis, mga ano, yung mga kapitbahay maayos, yan, maganda. Maganda rin yung town namin dito kasi parang yan, madami yung mga bilihan, malapit na lang yung mga bilihan namin. Tsaka kung ano, pwede ka mag-shopping, pwede ka manood ng sine, parang gano'n na, parang maganda na.
Oh, merong shoppingan. May sine ba rito?
Oo. Oo, meron, meron.
Meron?
Doon, diyan sa may banda diyan.
Pakita natin sila. Ayan, so ito yung kanilang center, no? At parang ito yung sentro ng town.
Oo.
So ano yung mga pinupunta mo dito sa town?
Ay, yung mga basketball court, yung sa sine, hindi pa ako nakakanood sa sine. Pero yan, dito, yan, ayan, oh, dito na yung mga ano, mga kainan, mga resto, yan, simbahan, nandito na, malapit na malapit lang sa lahat na to.
Nandito ka nagsisimba, di ba? Dito. Ito.
Yan. Pagka namimili kami dito, yan, dito kami namimili kung saan saan diyan. May mga ibang mga Pinoy dito na nagtitinda yan, diyan. Treat natin yung sarili natin pagka sahod, yan, kumakain kami kung saan saan mga resto diyan.
Saan kayo nag-grocery dito?
Doon sa ano, sa Lidl, pangalan ng Lidl, oh yan, may Lidl kasi dito eh.
Ah, sa Lidl. Yun ang pinakamurang grocery shop yata dito sa Ireland.
Oo, sa Lidl, oh yan. Kaya doon kami
Malapit lang dito.
malapit lang.
Sabihin natin sa viewers kung saan kayo galing sa Philippines.
Hello, ako nga pala si ARVHI Vlogags TV. Galing ako sa Antipolo City sa Philippines. Hello, hello dyan mga kaibigan. <laughs>
<laughs> ARVHI Vlogags TV talaga.
Oh, ay <laughs> yung pangalan ko pala.
Di ba?
Ano ba pangalan mo? Sige lang.
Hello, ako nga pala si Ben Rod. Galing pa pala ako ng Antipolo. Hello dyan sa mga kaibigan ko dyan at sa mga tropa natin dyan.
Kwento mo muna, RV, kung yung buhay mo sa Philippines bago ka nag-abroad. Paano yung life mo sa Philippines before ka nag-abroad? Ilan kayo magkakapatid? Saan ka lumaki?
Ano pala, lima kaming magkakapatid, bale. Ako yung pinakabunso. Tapos lumaki ako sa ano, pag 30 na ako.
Ilang taon ka na? 30, oh. Batang-bata pa.
<laughs> Kumbaga parang, ayun na, pagka laki ko ng mga yon, parang iba yung mama ko nga, abroad nga siya. Ayun na, parang inano niya ako. Ayun yung mama ko yung nagsusuporta sa akin. Tapos, OFW sa Saudi.
OFW yung mama mo sa saan? Sa Saudi.
DH siya. Tapos yun, parang pagkatapos ng high school, nakapag-asawa na kaagad ako, parang ganun.
Domestic helper. So after ng high school, nag-asawa ka na, hindi ka na nag-college.
Hindi na kasi, ayun nga, yun sana magka-college sana, kaso nga lang yun, 19 pa lang ata ako nung nagkaroon kami ng baby nung asawa ko.
Oo.
Parang dire-diretso na hanggang sa nagtrabaho-trabaho na. Marami muna akong pinasukan ng trabaho, iba-iba bago rin talaga ako mag-butcher. Kasi parang hindi ko rin talaga trip yung butcher nun kasi parang ano yung butcher, mahirap talaga eh, ibang klase kasi yung butcher eh. Nag-construction worker din ako, mga factory worker, mga ganun. Tapos yun, hanggang sa wala na eh, no choice na ako. Wala na talaga akong mapasukan.
Ilan na anak?
Ano na, tatlo na yung anak namin.
Galing siya ng Poland. So yung kwento niya is interesting because hindi lang siya galing ng Philippines. Nag-abroad na siya sa Poland. Within Europe din po, malapit lang dito sa Ireland. Siyempre gusto rin natin malaman paano siya nagpunta ng Poland and ano yung experiences sa Poland and eventually bakit siya nagpunta rito sa Ireland and ano yung experience niya so far sa Ireland. Kasi kano ka palang katagal dito?
2 months pa lang ako sa Ireland.
2 months pa lang. So fresh na fresh pa talaga siya.
<laughs> Ano ako, nagsimula lang ako sa ano, kasi yung kapitbahay namin na bahay namin, halos katabi lang niya, ano lang talaga.
<laughs> Palengke.
Ano, hindi naman, parang, ayun ano talaga, parang katayan na ng baboy. Sa baboy talaga ako nang galing. Kumbaga, yung mga kamag-anak ko, doon na tumanda, hanggang sa, ayun na, parang, ano ka, pasok kita dito, ano kita dito, trabaho ka dito. So yun, nalaman ko, ala, ganun pala yung income doon. Kapag ka talagang masipag, madiskarte ka, sa Pilipinas, yun, ganun.
Sa Pilipinas?
So yun, napasok nila ako hanggang sa, ano, hindi talaga ako totally butcher doon. Kumbaga, ano lang ako doon, tagahugas ako ng mga, ano, mga laman loob ng baboy.
Assistant. Oo.
Yun, ayun yung trabaho ko talaga doon.
Kinaya mo yun?
Ano yun eh, ibang klase yung ano nun eh, mga ano yung mga dumi ng hayop yun eh. Kumbaga parang wala, parang normal lang.
Ano yun? Nakamask kayo, naka-gloves? Ah, talaga?
No, normal lang. Kasi Pilipinas lang yun, ano lang yun eh. Kaya nga parang sa una, parang nakakaano. Pero nung huli, parang wala na, normal ko na yun. Kasi tumagal na ako doon, 2017 pa lang doon na ako nagsimula. So yun na, dire-diretso na hanggang sa ano yun na, siyempre, natututo tayo, nakikita natin kung paano yung ginagawa nila. Hanggang sa yun na, natuto na ako magkatay, mag ano ng mga baboy.
Yun na, napag-aralan din namin. Talaga, yung training ko dun, parang, syempre, yung mga tiyuhin ko, mga halika dito, turuan kita. Ayun lang, ayun yung training ko, ayun lang yung training ko.
Talaga yung training mo.
Wala. Parang siyang isang maliit lang siya na slaughterhouse.
Oo.
Tapos yung, tas meat shop. Sa meat shop lang din ako galing, mga, kumbaga sa aming mga butcher, ang tawag dun, wet market. Sa wet market lang ako galing.
Oo.
Hindi ako gagaya nung iba na galing sa mga supermarket, sa mga mall.
Oo.
Yun, yung kasi yung butcher talaga, yung sa atin, iba-iba yung ano ng butcher eh.
Anong pinapasweldo sa'yo dun sa pagiging butcher?
Sa Pilipinas. Ano yun eh, per head lang yun eh. Kunyari, nasa 50 ahead yun. Eh, kadalasan ang katay namin, 100, 100, mga 70, ganyan.
Ang dami.
Sa isang gabi yun.
Ilang oras ka nagtatrabaho dun?
Mga 4 hours, 5 hours, ganyan, trabaho namin dun. Pero sa mga diskarte lang, syempre madiskarte tayo. Dun kami bumabawi. Kasi pagka kaasahan ko lang yung pinaka-income ko dun sa araw-araw ko na yun, hindi rin kami mabubuhay. Kumbaga, ayun, yung mga parang magbubuhat kami ng mga baboy, di ba?
Ano diskarte dun?
Bubuhatin ko yung baboy na yun, 20 pesos yun, isang buhat yun. Gagawin ko, bubuhatin ko yun. Tapos isasakay ko yun sa truck.
Bubuhatin mo.
Tapos ang gagawin niya, bibigyan niya ako ng tip na parang ganun.
Magkano kinikita mo dun sa isang araw?
Siguro kumikita din ako ng mga ano, 1K ganyan, 1K a day, 1K din a day ko dun.
Kasama yung ano,
Parang ganun din yung halos na ano.
malaki yun ha, padi. Pero dugot pawis yun.
Oo, dugot pawis yun, hirap yun.
<laughs>
Kumbaga, minsan may araw na parang ayoko na nga pumasok eh. Kaya nga naisip ko nung habang napapagod ako, naiisip ko talaga na sana nag-aral na lang pala talaga ako. Kasi yung magulang ko, pinag-aaral ako eh. Eh wala, nakapangasawa na nga kagad ako. Parang hindi na kaya eh.
Pinagsisihan mo ba?
Hindi naman na nagkaroon ako ng pamilya. Kasi syempre, dun, oo yun, hindi ako nagtapos.
Hindi, yung na hindi ka nagtapos.
Kasi parang mas maganda pala talaga kung may madiskarte na ako, tapos may pinag-aralan pa ako. Kasi parang mas maganda yung ganun eh, balance.
Pero ikaw, kahit di ka nakapagtapos ng college, nagsusumikap ka, di ba?
Oo, yun. Sumikap ako, parang sa diskarte ko na lang siya binawi. Tsaka sa mga, inanong ko eh, ginagalingan ko rin palagi o ginagalingan ko lagi.
Ginalingan mo talaga.
Kasi mahirap pagka ano, kasi sa akin nakasalalay yung ano ng mga anak ko eh. Nung nagkaroon ako ng anak, hindi ko na naisip na hindi ako pwede umasa kay mama na. Kasi matanda na ako, tsaka ano na, wala na siya.
Yung papa mo, pumanaw na siya.
Ano na siya, nagkaroon siya ng cancer. Kasi yun, ano lang, 2020 ganun.
Ilang taon ka na?
Yung isang kapatid nandito sa Ireland, dito rin siya nagtatrabaho.
Ah, okay. So, yun din yung isa sa mga dahilan kung bakit ka nandito sa
Oo, yun. Siya yung nakapagbigay sa akin ng idea na makapagpunta rito, ganun.
Pero pag-usapan natin yung pag-apply mo sa Poland. Paano nangyari yung Poland? Kasi, di ba, parang hindi siya usual na lugar na pinupuntahan ng mga skilled worker, I think. Ilang years ka na nagwo-work as a butcher sa Philippines before ka nag-start mag-apply abroad?
Nag-Poland. 2017 ako noon eh, nagsimula eh. Pero yung pag-apply ko, ano na, medyo ano na yun. Kasi yung kapatid ko, medyo matagal na siya sa Poland. Parang pinipilit niya ako lagi na mag-abroad ka na. Kasi yung kinikita mo dyan, hindi na yung magiging sapat sa susunod kasi lalaki na yung mga anak mo. Parang nung pagdating ko doon sa Poland, yun na yung dating niya, pag ano naman niya ng Ireland, ayun naman.
Pag-alis niya. Anong trabaho ni ate sa Poland?
Ano siya, factory worker siya doon.
Ah, okay.
Factory worker siya doon. Tapos ayun, parang binigay niya sa akin yung idea na yun na, di ba butcher ka, dito may butcher dito na hiring. Subukan mo dito, baka makapasa ka. Tapos ayun, parang naisip ko muna. Kasi mahirap eh. Sa tuwing hatid ko nga yung mama ko sa airport, parang maiiyak ka eh.
Tapos naiisip ko pa ako, mag-abroad ako, parang di ko yung kaya, di ko kayang iwan yung buhay ko sa Pilipinas kasi masaya sa Pilipinas eh.
Oo.
Sige, nag-apply na ako. So, yun, mga ilang months, tinawagan ako nun, ng agency na yun. So ayun, parang nagulat ako la, pasado ako ah. Kasi, oo, pwede, pwede.
Pwede bang sabihin yung agency? Sa pa-Poland?
Ang agency ko doon is ano, 21st Century Manpower.
Ano yung agency?
Ayun yung ano ko doon, agency ko ron.
21st Century Manpower.
Ayun.
Papunta ng Poland as a butcher.
Papunta ng Poland as a butcher ako.
Kwento natin yung ano, paano nangyari na parang si RV walang formal training ng pagiging butcher pero nakapag-apply sa abroad, sa agency. So, paano anong kinuha nilang mga credentials sa'yo?
Ay, mga COE, tapos mga may certificate din kasi kami doon na nangyayari kasi parang yung ano na yun, dapat may mga parang quality control ba ng meat.
Sa meat shop.
Oh, yun. Tapos ayun, ang nangyari, yun yung ginawa, ayun yung kinuha kong ano na parang qualified na yung tinatrabahuan ko, qualified siya sa mga meat cutter, mga ano. Pagpasa ko, halos mga 7 months or 8 months ako natawagan. Di ko na nga in-expect kasi parang wala na.
Matagal.
Oo, matagal. Kasi yung bigla na lang ako nagulat, nag-ring yung cellphone ko, nasa may court pa nga ako eh, na parang nakatambay lang ako na kasi ano eh, walang pasok eh. Sinagot ko yun, sir, hello po, may ano, kailangan niyo po. Tuloy niyo po ba itong ano niyo? Yun, sige sir, opo, siyempre po, parang napag ano na ako. Yun. Sina, doon na nagtuloy-tuloy yun, nagkuha na ako ng mga, parang sila na nagsasabi na ito, ganito yung kuhain mo sir, ganito yung ihanda natin na ano, requirements.
Mga papeles. Oh. Hindi ka nahirapan sa pag-acquire ng mga papers?
Hindi naman, hindi naman.
<laughs> Kakalimbang na pong simbahan.
<laughs>
Sa simbahan po kami
Diyan kami nagsisimba tuwing Sunday. Yun.
Dito na. Wala nang mga language requirement na kailangan mong pag-aralan yung Polish.
Wala na. Kasi, oo, kasi wala eh, wala namang ano eh. Kumbaga, pagdating nga doon sir, kumbaga parang ano lang kami, hindi kami na masyado nag-uusap ng mga katrabaho. Kaya medyo mahirap yung trabaho namin sa Poland kasi hindi kami nagkakaintindihan eh.
Ah, talaga.
Isa lang yung nag-i-English doon, yung pinaka-manager.
Oo.
Tapos ayun, siya yung magpapaliwanag.
Polish na.
Minsan, kaharap namin dyan sa table, puro Polish na. Hindi na kami nagkakaintindihan.
So, paano yun na nagtatrabaho ka pero hindi ka marunong magsalita ng Polish?
Yun ang kagalingan sa Pinoy, parang ano eh, inaral-aral namin yung konting mga language nila, yung mga ano, kilo, yung mga number, na basic ko, oh yes, yung mga no, ganun, ganun lang.
<laughs> Yung mga basic lang na ginagamit nyo sa pang-araw-araw.
Kasi yun, parang yun, ang kakaintindihan naman na, kaya nga nakakatuwa lang doon sa Poland, parang napakagaling ng mga Pilipino doon na katrabaho ko. Kasi na-adapt namin kaagad yung mga ano nila eh. Kahit sa tinginan niya lang, o senyasan lang kami doon. Eh, yun, <laughs> yun, ganun, ganun lang yun doon.
<laughs> First impressions.
July ako na nakapunta noon, July 20, 2023, ganyan. So ayun, parang nung una, parang di ako sanay kasi first time ko mag-abroad, ang lungkot, parang malungkot ako kasi first time kong, oo.
First time ba lumipad outside of the Philippines?
First time ko lang din nakasakay ng eroplano, pa-Poland pa, <laughs> ang layo.
Talaga?
11 hours ata. Yun, parang nung una, parang na ano ako, naninibago talaga ako kasi syempre sanay ako na ano eh, ng buhay Pilipinas talaga kasi parang lungkot talaga. Kumbaga parang minsan may araw na tulala lang ako kasi yung lugar sa Poland, wala talaga, parang ano siya, parang tahimik na tahimik, ano, Wukub yung pangalan ng lugar namin doon.
Ano pangalan ng lugar? Malayo siya sa city. Ano ba yung city, Warsaw?
Malayo. City, oh, malayo siya, 2 to 3 hours.
Ano yung capital ng Poland?
Warsaw, Warsaw.
Warsaw.
Yun, parang Malayo siya doon.
So, probinsya to.
Oo, probinsya. Kaya yun, hindi rin nag-English yung tao doon kasi ano siya, parang probinsya siya. Pero sa mga Warsaw naman, nakakapag-English naman na yung mga tao doon. Pero doon, hindi talaga.
Pinaka-struggle mo sa Poland, yung language.
Hindi rin, mahirap din kasi medyo ano eh, yung trabaho din doon, talagang bakbakan din eh. Talagang ano, may araw na walang day off, may araw na panggabi ako, magiging pang umaga, umaga gabi ako nagtatrabaho doon.
Talaga?
Naranasan ko yun, 24 hours, 23 hours nagtatrabaho ako.
Talaga?
Oo, kasi wala eh, hindi pwedeng hindi mo pwede gawin yun. Kasi pag hindi mo ginawa yun, papagalitan ka ng pinaka-manager. Ang mga Pinoy doon, higit 80 kami doon Pinoy.
Ang dami. Ang dami Pinoy.
Nagtatrabaho, may iba-iba kami, yung iba sa production, yung iba naman sa packaging, yung iba sa tawag dito, sa slaughter, may slaughter pa doon. Yun, doon naman ako napunta sa ano, kaya nga nagulat ako eh, kasi slaughter ako sa Pilipinas. Pagdating ko naman doon, naiba ako, napunta na ako sa beef deboning, baboy pa ako, naisip ko baka pagdating ko baboy. Pagdating ko doon, sa beef na ako napunta. Iba na yung, yun na, doon ako nag-struggle din kasi hindi ko alam eh, wala akong idea eh.
Oo, hindi mo alam.
Buti na lang kamo, yung ibang mga Pilipino, binigyan nila ako ng idea, yun, ginawa ko. Parang kinaibigan ko ng kinaibigan yung mga marurunong para matuto din ako. Yun.
Kamusta yung relasyon ng mga Pilipino sa, ano, dun sa kumpanya nyo? Okay ba? May mga,
Medyo hindi kasi may, alam mo naman yung may mga ibang Pilipino na hindi rin masyadong ano, iba yung ugali ba, ganun.
iba-iba ng ugali.
Oo, iba-iba talaga. Minsan mas mahirap pa nga eh, mas mahirap pa nga pakisama yung kapwa nating Pilipino eh.
Alam mo, yan yung isa sa mga comments na kalimitan mo maririnig kapag nag-work ka sa abroad.
Oo.
No? Kasi parang marami nagsasabi na minsan okay pa nga na iba lahi yung ka-duty mo or yung katrabaho mo kasi pag Pilipino may mga, yun yung nakakasad, no?
Na ibang lahi. Totoo yun, pagalingan, pagalingan.
Kasi
Di talaga nawawala yun. Kaya nga,
may inggitan, crab mentality.
minsan, doon ako minsan nahirapan kasi ano eh, may mga, parang, di ka naman marunong eh.
Oo.
Oo, parang, di na nga ako marunong, di mo pa ako tutulungan.
Oo.
Kumbaga, par, tulungan mo naman ako kasi di ko alam yun. Gusto ko matuto niyan para susunod, kahit wala ka or ano, alam ko na. Kasi mas maganda nga sana ang mindset na turuan kaming lahat para lahat kami marunong.
Oo.
Ang ginawa kong diskarte, kinaibigan ko lang talaga sila. Kahit may mga sinasabi silang masasakit or ano, bahala na, ano na lang, kainin ko na lang yan. Kasi ayoko nang tumagal ako nang walang malaman dun eh.
Sa Poland, kamusta naman?
Ano siya, parang hindi siya masyadong maulan, pero malamig din, sobrang lamig din. Parang ganito lang din yung lamig, pero kahit summer malamig din. Pero ang pinakamahirap dun yung snow yun pa.
Nagsisnow.
Isang beses pumapasok kami, magbabagyo ng snow. Kasi nagbabike lang kami, wala naman kaming sasakyan or ano eh. Ano kami, nagbabike papunta ng work.
Pero,
Nag-i-snow, nag-i-snow habang nag-ano kami.
talaga,
Oo, ang hirap kasi snowstorm tawag ata doon. Yun na, <laughs> nililipad kami. Minsan nadudulas-dulas, pero pasok pa rin. Or wala, bawal umabsent eh. Kumbaga, marami talaga akong pinagdaanan sa Poland na medyo mahirap, pero ang ginagawa ko na lang, good vibes pa rin.
yung weather. Oo.
Hindi ko talaga, kasi tinitignan ko palagi yung mga magandang nangyayari kaysa naman tignan mo palagi yung panghihinaan lang ako. Wala namang matutulong sa akin, yung mga negative eh. Parang ginagawa ko, positive pa rin.
Umiyak ka.
Maraming beses kasi Marami.
Ah, talaga? <laughs>
Minsan nga, may araw na nakaiga lang ako, iyak ako kasi may mga problema. Ganun. Pero di naman yun hadlang eh. Kumbaga talagang natural lang natin mararamdaman yung ganun. Tsaka natural lang umiyak ka. Pag malungkot ka, umiyak ka. Pag masaya ka, tumawa ka, ganun. Ganun yung cycle namin doon hanggang sa nakakatuwa doon. Marami akong naging kaibigan doon. Halos lahat ng tao, ng Pilipino doon. Kahit yung mga hindi ko gusto, ginagawa ko, talagang kinakaibigan ko pa rin. Kasi,
Gusto ko yung sinabi mo na pag malungkot ka, umiyak ka. Pag masaya ka, tumawa ka. Pero pagpatuloy ka.
oo, kasi di mo naman pwedeng pagdadaanan ko lang yung mga problema, pero yung mga pangyayari, nasa isip ko, kahit minsan naiisip ko talaga yung mga problema sa Pilipinas. Ano yung mahirap eh, ang hirap pala mag-isip. Kaya nga ngayon, parang naano ko na yung hirap ng magulang. Kasi yung mama ko, di ba, abroad.
Oo.
Parang nare-realize ko, ang hirap pala. Hirap pala ng pinagdadaanan ng mama ko. Tapos ngayon, parang ano na ako, okay na ako. Parang sabi ko, wala, ganun pala yung pinagdadaanan niya. Ibang klase pala. Buti na lang talaga, malakas yung loob ko, ganun.
Ngayon mo lang na-realize yung mga pinagdadaanan.
Oo, kasi minsan, Pasko, di ba? Birthday, wala. Naiyak ako. Di ba? Parang, mahirap talaga.
Pero mahirap talagang OFW, no? Saka mo lang mararamdaman or mararanasan, pag naranasan mo na ng first hand,
Pag nandun ka na sa ano na yun, pagka sinasabi ko sa mama ko na, ma, ang ano pala, ang galing mo pala talaga, ma. Kasi, biruin mo yun, dami namin. Tapos, oo, lima kami.
lima kayo.
Tapos napagtapos na kami naman. Hindi naman yung kapatid kong isa, ano, nakapag-college siya. Tapos kami, halos yung iba, wala na. Yung dalawa pala sila. Yung mga panganay. Kasi kaming nasa abroad, wala, high school lang kami. Kaming dalawa nung nasa abroad. Tsaka yung problema ko, ano ko lang, yun, iniisang tabi ko lang, diyan ka lang muna, diyan ka lang, hindi ka pwede sumama sa araw ko.
Hindi mo dinidibdib.
Oo, wala, parang dadaanan ko lang yan. Tapos ina, masaya na ulit ako. Parang may kita, nagkanta-kantahan, ano kami, basketball, yan, ganun. Para ano lang, hindi ka maboring. Kasi kung parang lagi mo isipin yung problema mo, wala, talo ka. May mas maraming mabibigat na problema na kinaya mo na nga. Yun yung lagi kong minomotive sa sarili ko eh. Itong problema na to, mas mabigat mga yung dati. Sa abroad pala, hindi ka kikita dito pag hindi ka masipag, hindi ka ano, kasi kailangan mo pala talagang sipagan. Hindi pala talaga easy money. Dati, nung bata pa ako kasi nasa abroad yung mama ko, parang easy money lang, malaki naman kinikita ni mama ko, parang ganun. Yes, nung nalaman ko nandito na pala, wala, hindi pala ganun. Minsan pala pagka ano, minsan magkakasakit pa, di ba? Yun, doon ako parang, ang galing ng nanay ko, parang ganun. So yun, parang magagaling ako din, parang ganun. Yun, doon ako talaga na ano. Ako, parang naisip ko, sa Poland, okay naman doon. Kaso nga lang, nalalaman ko, parang may mga balita na yung ibang butcher sa ibang bansa pa, mas malaki yung kinikita. Parang naisip ko na, ay, doon na lang ako kasi ganito lang din naman yung ginagawa ko, pero yung sahod ko hindi naman ganun kalaki. Kumbaga, lilipat na lang ako doon. Subukan kong lumipat doon kasi baka doon mas malaki.
Magkano kinikita ng butcher sa Poland?
Ano, mga ano lang doon. Pag naka 200 up ka na hours, eh dito ko to sasabihin ko to ngayon. O parang naka 200 hours ka sa month.
200 hours? A month?
O a month, 210. Minsan nga nagti 300 hours kami doon na trabaho eh. Pero ano yun, walang 5 hours tulog, 3 hours.
300.
<laughs> Sahod ka lang din doon ng mga ano. Ako sumasahod ako doon dati ng ano eh, ng around the, ano eh, 70K ganun.
A month, oo.
70K pesos.
Sa peso na.
Ang liit.
Maliit yun kasi a month eh, parang halos wala nga eh. Halos wala nga mangyari eh. Yung tulugan niya namin dun, sa isang kwarto, tatlo kami dun eh. Dito yung isang kwarto na yun, yung tinutulugan namin na tatlo, isa ko lang dito.
Oo.
Nga, sabi ko nga sa ibang mga tao na, akala nyo basic lang. Ang pag di ko kayo napahiram ng pera, big deal na sa inyo yun. Hindi nyo ba alam, pawis at dugo yun. Hindi nyo alam, ganun. Kaya hindi ako talaga nagpapautang talaga ng,
Napansin mo ba na pag OFW ka, ang dami rin nangungutang sa'yo?
kakamustahin ka lang.
<laughs>
Tapos, yun yung pinakamasakit eh. Minsan mo na nga lang kamustahin, utangan mo pa ako.
Oo. Pag-usapan naman natin yung paglipat mo from Poland to Ireland.
Ireland.
So anong gusto mo dito sa pamumuhay dito sa Ireland? Dito sa lugar na to?
Ay, oh, tahimik.
Tahimik.
Tapos medyo malapit lang kami sa trabaho namin. Siguro mga 5 minutes na bike. Yan.
Ah, 5 minutes lang na bike.
Oh, 5.
Ah.
Malapit na sa trabaho, sa mga bilihan, sa mga, ayan, pag hindi ka malilibang ka dito kasi kahit sa'yo, yung daming tao. Para nakakalibang na maglakad-lakad dito.
Ito ba yung bahay nyo?
Oh, pag ganyan.
Patingin.
Yan, ayun yung bahay namin sa taas, sa third floor kami.
Paglabas niya sa bahay nila, ito na. Ito na yung town center. Ayan o, ito na yun. Parang 2 minutes outside ng bahay nila. May grocery na, Super Value.
Super value.
Tapos meron ng mga restaurant dito. Pero ang maganda pa rito, yung hospital dito na sa Nenagh Hospital, General Hospital, malapit lang, dito lang.
Oo, oh, dyan lang. Yan, doon kami nagpa-medical. Nagpa-medical kami, oo, sa Nenagh Hospital.
Sa Nina. Ayan. Meron din tayo mga kabayan na nurses din.
Ah, diyan.
Kailan ka nag-start mag-apply pa Ireland?
Ano, yung ano na ako, halos kalahati na ng ano ko doon. Parang naka 1 year na ako doon. Ayun na, nagsimula na akong mag-apply sa agency na binigay sa akin ng kapatid ko. Ayun na, parang ayan, applyan mo rin. Parang, dito na, dito na.
Agency sa Pilipinas or dito? Ah, dito sa Ireland. Okay.
Kumbaga, pero sa Pilipinas, based siya sa Pilipinas kasi Pilipina yung nag-ano sa amin eh.
Ah, talaga?
Oh, kumbaga, ang pangalan nun ano, GS Agri. GS Agri naman yung pangalan ng ano niya.
Sa yung agency sa Philippines.
Oo, yun. Eh, ang nangyari, pero, hindi na, diretso na ako, parang nag-cross na lang ako.
Ay, umuwi ka muna. Ah, pagdating mo ng Ireland, ano yung mga napansin mo na na-compare mo sa Poland na nasabi mo na, oh, mas maganda dito sa Ireland?
Ayun, yun, yung language nga. Kasi kahit man papaano, English na dito eh. Tsaka sa trabaho, yung mga tao dun, mababait sila. Kumbaga parang bawal kasi yung bully.
Oo.
Sa Poland kasi medyo dun mga bully, mga ibang lahi.
Oo.
Dito bawal kasi parang may batas na ganun dito eh, parang ganun.
Oo. Bawal lang bullying dito. Pag nag-bully ka dito, pwede mo silang ireklamo.
I-report, yan. Yun, kaya ganun, wala. Hello, hello, how are you? Ganun kaagad sila dito, mabait sila. Yun yung napansin ko. Talaga ang kakalabanin mo lang, yung trabaho mo. Hindi yung katrabaho mo, hindi yung ano mo, yung trabaho mo lang yung gagawin mo. Yun yung kalaban mo. Ang pinakamaganda dito, 1 week lang. Tapos ang nangyari, 5 days lang ata kami. O, 5 days kasi Sabado, Linggo, wala kaming pasok. Di ba yun?
Ah, okay.
Kaya nakakapahinga ka ng maayos.
So, Monday to Friday.
Nakakapahinga ka ng maayos, maayos yung income, maayos yung bahay, maayos yung trabaho. Yun yung talagang naisip ko na parang nasabi ko talaga na mas maayos. Hindi ko sinasabing pangit yung Poland ah. Maganda rin yung Poland kasi ibang klase din doon. Kaso sobrang na-appreciate ko talaga yung Ireland kasi ang ganda talaga. Parang naisip ko na talaga na yung tao, inaalagaan nila. Yung company na napasukan ko ngayon, parang, ayun, parang inaalagaan talaga nila kami.
Ano siya? Anong pinakamahirap na part ng work mo dito sa Ireland? Nahirapan ka ba ba?
Hindi na eh. Kasi talagang sa hirap lang, parang panis na. Panis na yung hirap.
Talaga.
Kinaya ko na kasi sa Poland talaga. <laughs> Sa akin, hindi ko naman sinasabing hindi ako nahihirapan, pero para sa akin, sanay na ako eh.
Naging mas madali na.
Mas madali na. Tsaka isa lang yun eh. Kung ano lang yung hinihiwa ko ngayon na karne, ayun na lang yun. Sa Poland, halos lahat hinihiwa namin yun dun, ng part ng karne. Kaya parang mas masasabi ko na mas mahirap dun. Kasi dito, ayun lang, kung ano lang yung dadaan sa akin, kung ano lang yung binigay sa akin task, ayun lang yun. Kung ano lang yung ano, ayun lang yung kukuhain ko, ayun lang yun, ayun lang yung akin.
So dito sa Ireland, no, magkano yung pwedeng kitain ng isang butcher? Kumbaga, syempre ang salary natin guys, marami kasi nagsasabi na parang, ano ba yan, hindi mo sinasabi, hindi mo, yung pinaka-importanting tanong, hindi mo tinatanong, ganyan-ganyan, nagagalit sila sa vlog.
Oo.
Pero syempre kasi yung salary is, ano, yung salary, kahit saan naman magpunta, yung salary dapat kasi is private, ano, thing, confidential kumbaga.
Yung iba, oo.
Hindi siya yung pinagkakalat-kalat ng ano.
Oo, kasi ngayon, parang pagka nalaman nila, utangan na utangan.
Pero, <laughs>
<laughs> Sa Poland, maganda talaga yung place rin, parang ganito lang din. Pero ang ginagustuhan ko dito, lahat makakausap mo talaga. Yun, yun, yun.
hindi ka na yung ano, sign language lang.
Hindi, oo, hindi na. Hindi ka na yung parang mag-ano-ano ka lang. Ngayon dito, sa Poland, pag nagta-travel kami, ang hirap kasi, ano eh, minsan pag naliligaw ka, di ka makapagtanong. Mamimili ka pa ng tatanungan mo kung sino yung nag-i-English. Eh dito, lahat halos. Mahirapan ka na nga kasi yung accent nila iba eh. Diba yun? Yun ang nakakatawa dito. Solid talaga. Wala pa sa ngayon talaga, wala akong masabi na hindi maganda sa Ireland kasi bukod sa bago-bago pa lang ako. Tsaka parang napapansin ko talaga okay naman talaga.
O bago pa si ARVHI sa Ireland, no, parang 2 months, 3 months pa. 2 months? 2 months?
Oo, 3 months to 2 months, oo, ganyan.
3 months. So parang syempre, pag na-meet natin siya soon, ulit, <laughs> after 1 year, <laughs> kakamusta natin siya. Baka papunta na siya ng ano, somewhere na America or Canada na to, or Australia.
Oo.
Pala si ARVHI ay isa rin pong ano, content creator. Mula pa sa Poland, di ba?
Oo. Oo.
Ano naman yung mga pinapost mo sa...
Yung mga daily life lang din, mga yung kakulitan ko. Kunya, may naisip ako ng mga kakulitan.
Welcome to Ireland. <laughs> Ayan o. Welcome, Ireland. Welcome to Ireland. <laughs> Ayan o. Welcome, Ireland.
Di ba?
So gusto mo makapagbigay ng saya sa mga tao.
Oh, yan. Para ma-inspira din sila, no? Ala, ganun lang pala.
Isa pang very interesting na fact kay ARVHI is nagra-rap siya since, sabi mo nga 10 years na.
Yun. 2010, sa 2010 pa lang. Kabataan ko pa lang.
2010. Oh, ang tagal na.
20 years na. Kung meron kang rap about sa pagiging OFW, ano yun?
Ano eh?
Anong title ng kanta?
Ano, meron akong ginawang ganun eh. Lakbay para sa pangarap yun eh. Ayun yung ginawa kong rap, lakbay para sa pangarap. Ano yun? Wala akong pasok. Kasi yun, parang naisip ko, gawa nga akong rap. Naglakbay para sa pangarap, nagbaka sakali. Sipag at tiyaga ang nagsilbi kong pamasahe. Tiniis ko ang mapalayo sa aking pamilya kasi sa ibang bansa mas malaki nga daw yung kita. Pero dapat dito ay matuto ka ring magtiis. Kaya minsan yung Pinas ay labis ko na namimiss. Kasi doon sa Pinas merong pamilyang malapitan. Kasi doon sa Pinas ang dami ko nga rin kaibigan. Pero ang lahat ng yan ay kayang-kayang matiis. Iniisip ko na lang yung mga araw mabilis. Mga bagong pagsubok ay yakang-yakap pinanis. <laughs>
Yun! <laughs> Ang galing, ang galing.
Salamat, sir. <laughs>
Nako, RV, isa kang inspirasyon sa mga kapwa natin mga Pilipino. And I'm sure yung mama mo sobrang proud sa'yo.
Oh, yun nga eh.
The man that you've become, the person you've become now sa lahat ng mga pinagdaanan mo.
Yun.
I'm sure proud na proud sila sa'yo. And sobrang thank you sa pag-i-inspire, pag-share ng story mo kasi sobrang inspiring na story mo. And I'm sure marami ka na-inspire na mga Pilipino na may pangarap din na makapag-abroad, and yung mga pinagdaanan mo, ano yan, sobrang valuable yan na mga impormasyon para sa journey rin ng ibang tao.
Yun ng ibang, oo.
So, salamat sa pag-guest dito sa aming channel.
Yan, shout out nga pala sa family ko, sa family Ranas, at saka sa mga kaibigan ko sa Poland, kaibigan ko sa Antipolo, yan, shout out sa inyong lahat. At saka sa mga supporters natin dyan, sa mga par natin dyan, sa RV Vlogs TV, shout out. Salamat din sa ano, sa magandang interview at saka syempre naikwento ko yung kwento ko na i-share ko sa ibang mga tao. Yan. Sana ma-inspire kayo sa kwento ko.
So, abangan natin si RV sa mga susunod na kabanata.
Yun.
Tingnan natin ang ano niya, progression niya sa buhay sa Ireland.
<laughs> Dito sa Buhay Ireland.
O, i-follow niyo siya sa TikTok, sa Facebook, RV underscore Blagags TV.
Yun. Yan. Sa Facebook. Yan. RV Vlogs TV. Yan.
Yun. So, yun na. Bye-bye.
Bye.
Hopefully, like, share, and subscribe kayo dito sa channel namin and sa ni RV, sa content ni RV. And once again, we'll see you on the next episode.
Yun.
Yun. Maraming salamat. Bye-bye!
Yan. Thank you.
<laughs>
<laughs>
Mahaba na ba to?
Yeah. <laughs> Maganda yung kwento, napaganda yung kwentuhan eh.